Magandang, magandang hapon po. Huwag po sana kayo mabibigla.
Ano ba yun?
Kayo si Bae Liling.
On.
May natanggap kasi kaming uh, reklamo laban po sa inyo. Wala po kayong ginawa, Lola?
Wala.
Wala kayong matandaan?
Wala po. Hindi ako umaalis po. Baka ninervyos ako.
High blood.
Ninervyos.
Bakit ka nininervyos?
Wala po.
Ay, bakit naluluha si Lola?
<laughs> Po.
Ha?
Wala akong kasalanan po.
Kinakab
Ha? Inerso Abongda. Sin sila ba?
Oo.
Sila yung tinuturo.
Oo, yan, yan si Nanay Lily.
Si kayo may Bae Liling.
On.
Nga si kayo.
Ngarama.
Oh, magandang, magandang hapon po.
Daligya. Apo.
Huwag po sana kayo mabibigla.
Ano ba yun?
Kayo si Bae Liling.
On.
May natanggap kasi kaming uh, reklamo laban po sa inyo.
Ay, abi, ano ba yun?
Oh.
Wala ba?
Pwede ba ako pumasok?
Oo, sige ho, pasok lang
O, pwede po.
Kayo po ba'y mag-asawa?
po. Oo.
Opo.
Saan po ba nagpupunta si Lola lagi?
Ano lang ho, sa kapatid niya lang ho, diyan lang.
Ano po bang ginawa ni Lola?
Wala, wala namang hindi naman umaalis yan, eh.
Wala naman. Ay, abi.
Kung hanggang diyan lang sa kapatid niya yan, eh.
Ha?
Wala po.
Wala po kayong ginawa, Lola?
Wala.
Wala kayong matandaan?
Wala po. Hindi ako umaalis po.
Ha?
Hindi ako umalis.
Eh bakit dumating yung pangalan ninyo sa amin?
Ay, abi. Ay, sino nang sumbong talaga?
Ha? Ano po bang ginawa niyo, Lola?
Wala akong ginawa po.
Ilang taon na po kayo, Lola?
seventy-five.
Oo, humihingi ka, ah.
Hindi ka naman high blood, Lola.
Baka ninervyos ako.
High blood.
Ninervyos.
Bakit ka nininervyos?
Wala po. Wala po.
Wala kang ginagawang masama.
Wala po. Wala akong kasalanan.
Salam- salamat sa Panginoon at wala kang ginagawang masama.
Opo.
Sigurado ka po, Lola?
Oh.
O, magpapakilala po ako.
<laughs> Si- sino po kayo?
Ako po si Daddy Frankie.
Ay. Taga saan po kayo?
Ha? Sa Manila po.
Ah.
Eh, natanggap namin yung pangalan ninyo. Sinumbong nila kayo sa akin.
Agi. Ba?
Ha?
Ah.
May sinumbong po sila.
Kaya
Agi, may ni...
Kayo daw po ay mga senior na. Ilang taon na po ba si Lola? Si Lolo, ilang taon na?
seventy-five po.
seventy-three, seventy-four nga.
Ilan po anak nyo?
Ilan ang anak?
Opo.
Ang nabuhay, isa lang po.
Eh,
Isa na lang.
Opo.
Kumusta buhay nyo rito?
eh, kinakapos, oh.
Mahusay-husin din po.
Mahusay-husay.
Oo, kinakapos ko.
Ay, bakit naluluha si Lola?
<laughs> Po.
Ha?
Wala akong kasalanan po.
Kinakap
Wala, hindi po. Hindi namin kayo hulihin.
ah, teka, hindi.
Ang sumbong nila kasi sa amin, may dalawang senior dito na kailangan tulungan.
Ay, salamat po.
Ha?
Salamat po.
May dala akong bigas. Asan na yung bigas? Pakikuha nga.
Salamat po.
Ha?
Yun ang sumbong nila sa amin, Lola. Pasensya ka na. Ang sumbong sa akin nung taga-Gateb, Daddy Frankie, puntahan mo yung Lola na nagngangalang Liling.
Opo. Opo.
Mahirap ang buhay.
Ayun po.
Kaya kami nandito.
Yun po. Ay, salamat po.
O eh, bakit kayo umiiyak?
Wala naman po. Kala ko may kasalanan ako.
Bakit ka naman nagkaroon ng kasalanan?
Wala naman po akong kasalanan.
Opo, eh bakit kayo umiiyak? Ano po ba totoong pangalan nyo?
Liling po, liling.
Liling.
<coughs> Liling Barabo.
Iling Bravo, o kayo nga po, si tatay.
Alfredo Ramirez ako.
Ilang taon na po kayong magkasama?
Ah, mga ano, twenty-five ka nagpakasal kami, twenty-five pa ho. Ang edad namin oo, oo.
twenty-five years old kayo nung nagpakasal. Ngayon, seventy na.
Oo, seventy-four, ah.
seventy-five na. So, ibig sabihin, fifty years na.
Opo.
Ayan. So, ito yung bahay nyo po.
Opo.
Oo, ito.
Ito lang.
fifty years na kayong nagsasama. Ito lang ang bahay nyo.
Kunti na lang po nakatakip.
Wala nga ho kaming bahay, eh.
Kurtina lang nakatakip.
Opo, opo.
<chuckles>
Bakit? Hindi maganda yan.
Eh, wala wala po kaming ano, pamba pampapagawa.
Ha? Oh, kawawa naman si lolo't lola.
Wala po kaming pampa, pampapagawa po.
Oh, ito. Ha? Ha?
Wala po pa kaming pampapagawa.
Wala kayong pampagawa. Ola, idikit ko lang to, Lola, para hindi ka ma mabigyan ng sala.
Opo.
Oh. Iyak na iyak si Lola.
Eh, sa tuwa siguro.
Wala po.
Oh, eto, Lola, dahil may nagsumbong sa amin, ito, may dala akong bigas para sa inyo.
Ay, salamat.
Sana makatulong.
Salamat po.
Oh?
Maraming salamat po.
Ano ba, paano po kayo nabubuhay, Lola?
Eh, konting ayuda lang po.
Ha, sa ayuda kayo umaasa? Wala na kayong uh, anak? Wala ba sumusuportang anak?
Wala po, eh.
Bakit? Di ba may anak po kayo?
Isa, ay wala, hindi ho ibig ko sabihin, eh, kahit sa kanya ho may pamilya na siya, kaya
Oh. Po?
May pamilya na.
may pamilya na siya.
Oh, kahit na, eh siyempre, kayo ang magulang.
Natupad. Ay, salamat.
Hindi namin ma hindi namin maano yung
Natupad yung hingi namin sa Diyos.
Ano po, Lo? Hindi?
hindi namin yung kakayahan niya sa ano, eh, na pagtulong sa amin hindi niya magawa.
Yung ano, tutulungan kami.
Bakit hindi niya magawa pagtulong sa inyo?
Eh, meron siyang
Upo kayo, Lola. Okay lang?
Sige, sige po.
Kasi nininervous si Lola.
Sige, ka.
Lola, upo ka.
Kayo po, kayo po.
Oh, sige, sige, upo.
Yung upuan, ibigay mo tay, ibigay mo tay.
Hindi, okay lang. Huwag niyo silang... Ayan. Kaya ako napunta dito para kumustahin kayo.
Ay, gano'n.
Dahil yun po yung sinabi. Kaya,
Kala ko may kasalanan ako.
ay wala po. Kami po ay may mga dalang uh, konting tulong.
Opo.
Kaya lang, syempre, kukumustahin ko po kayo. Kumusta po ang buhay-buhay dito?
Lola, kumusta ang buhay niyo po dito?
Eh, mahirap din ho, mahirap. Kasi oo, mi minsan ho kasi, ang minsan ulam po namin asin.
Mahirap. Bakit nasabing mahirap? Asin.
Toyo, wala po kaming ulam.
Kawawa. Kawawa naman ang lolo't lola kung ganon.
Ang totoo hindi po kami hindi po kami nag nag-ano, nagsisinungaling.
Wala, wala ho kaming pera po, wala ho kaming pera po. Tuyo lang saka okra, nilagang okra po.
'Pag naubos po yung budget kasi may budget po kami ng mga tatlong libo sa kanya, tatlong libo sa'kin.
Hmm.
Sa loob ng three months, kailangan pagkasyahin namin, hindi ho kasya.
Yung tatlong libo.
Oo. Hindi ka
Ay, salamat po Panginoon.
Mm.
May tumulong. <chuckles> Na natupad namin.
Lola, gaya ng sinabi ko, ako po si Daddy Frankie.
Opo.
Hinahanap namin yung mga lolo't lola, mga senyor.
Ay, gano'n po.
Bigyan mo po ako ng magandang kwento, mag- magandang dahilan.
Ay, ah
Kwento mo yung kwento ng buhay mo kung bakit ikaw tutulungan ni Daddy Frankie.
It Ito medyo mahirap-hirap kami.
Sige na, ikwento mo kung bakit mahirap ang buhay mo, eh may anak ka naman.
Mahirap kami po. We hindi ko alam po.
Asaan ba nakatira anak nyo?
Ayan lang po ang bahay.
Ay, yan ang bahay ng anak nyo.
Opo, opo.
Oh, tapos? Eh, malapit lang pala eh. Ba't wala kayong ulam? Kung may ulam siya, o di hingi na lang.
Hmm. Minsan-minsan binibigyan din kami.
Hmm.
Minsan-minsan lang.
Minsan-minsan lang.
Opo.
Okay. Okay naman.
Okey.
Bakit kasi isa lang anak nyo?
Ay, tatlo po yun namatay lahat.
Ah, namatay lahat.
Puro lalaki po.
Tatlong lalaki.
Opo.
Namatay yung dalawa, isa lang na, isa lang natira.
Isa lang natitira.
Oh.
Opo.
Ilang taon na po yung anak nyo?
Di ko alam, di ko tinatanong po.
Mga kwarenta na po yan mga
Ah, magka-kwarenta na.
<laughs>
May pamilya na rin, may anak na rin.
Meron po.
Nasa ano yung asawa niya nasa ibang bansa.
Ah, nasa ibang bansa. Oh, yun naman pala.
Ayun nga
<laughs>
Di mayaman.
maramot maramot lang ho.
Ay.
Ah, maramot yung anak nyo.
Oo.
Bakit mo naman nasabing madamot ay?
Eh, linggo-linggo nagpaparating ng padala yung asawa, hindi hindi man lang kami maamponan.
Oh.
Oo, wala akong wala siyang kusang, "Nay, oh," "Wag na ako, siya na lang.
Oh, nay.
Nay, oh, eto yung ano, konting pagkain niyo." Wala ho.
Ay, salamat,
Mm.
Maramot po talaga.
ay salamat, maraming salamat sa inyong lahat.
Madamot. Paano yun? Nagsasaing kayo?
Oo, ayan sa ano, kahoy.
Opo, kahoy.
Mm.
Kahoy di kalan doon.
Nagtiyatiyaga akong manguha ng kahoy para
Yan lang bahay namin konti-konti na lang po.
Itong bahay nyo, paano na pagka may bagyo, umuulan?
Eh, ito po ni sira-sira pong kumot.
O kaya nga po, pag umuulan, di mababasa kayo dito.
Mm, konting tiyaga lang ho.
<chuckles> Ay siyempre, mababasa po 'pag mahangin.
Kunting tiyaga. Di bali na, you know? Ang importante, napalaki natin yung mga anak natin.
Opo.
Maayos na yung kalagayan nila.
Opo.
So, nakasa, nasa kanila na yun kung hindi nila tayo maalala.
Oo, sa kani nasa kanila na 'yon.
Ha?
Opo, nasa kanila na.
Kaya lang problema na, itay, paano pag dumating yung point na hindi nyo na kaya, paano pagkain nyo?
Iyon lang ang problema namin, walang mag-alaga, <laughs>
Hindi namin alam kung anong ga
Ha?
walang mag-alaga.
kung anong gagawin namin, hindi namin alam.
Hmm.
Di namin alam.
Malay natin. Pag-pray na lang natin na no.
Opo. Maraming salamat po.
Maraming salamat. Sige tay, Nay, bigyan ko kayo ng ano.
Maraming salamat po.
Ha?
Maraming salamat po.
Bigay ako ng... Bigay ako pambiling ano? Uh, ulam.
Ay, salamat.
Kamay mo, Lola.
Oh, oh, salamat po.
Oh. Marunong magbilang naman si Lola, no?
Opo.
Huwag mo mamasamain, Lola.
Ay,
Hanggang saan ang napag-aralan mo? Tinapos.
grade six labat po.
Grade six.
Opo.
Si tatay.
Second year high, high school lang.
Ah, okay.
<laughs>
Kumusta naman ang buhay niyo, Lola, Tay, nung malalakas pa kayo? Anong hanap buhay niyo po?
Karpintero, gumagawa ako ng bahay.
Mm. Yung anak niyo po, napag-aral din.
Ah, oo, nakapag-aral din.
Oh, yun pala eh.
Nag-graduate din sa high school.
Graduate din. O, Tola, bigay na natin. one thousand, two, three, four, five thousand.
Salamat po. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Ay, salamat. Ay, salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Mm-mm. Ano gagawin mo sa five thousand, Lola?
Mm, panggastos po. Pang,
Ano una-una mo bibilhin?
pambiling ulam dahil ni may, big, may bigas na kaya ulam.
May bigas na. O, so ulam na lang.
Opo.
Ingatan niyo po yung pera niyan.
Opo.
Sana nakatulong.
Opo. Sana nakatulong malaking bagay po sa tulong niyo sa amin po.
Malaking bagay po 'yan.
Mm, malaking bagay po. Ano masasabi ni Lola? Nakatanggap ka ng blessing sa araw na to.
Ay, ay, may salamat ako sa inyong lahat-lahat. Dahil hindi namin akalain na may magbibigay sa amin.
Salamat tayo dun sa taong nagsumbong.
Salamat po sa inyo. Akala ko may kasalanan ako. Wala akong kasalanan. Hindi ako lumalakad.
Oh. Naiyak tuloy si Lola, mga kababayan.
Kasi puro utang siya, eh. <laughs>
Puro utang.
Opo.
Oo, utang, oo.
Natatakot ka, baka ikulong ka na.
Ang dami na. Oo, sabi nila.
Marami ka bang, marami kang utang.
Opo. Ano sabi nila, baka iririmanda raw ako.
Oh, ay, ay, baka ididemanda ka na.
Sabi nila. Opo.
Oo. Kaya ka umiiyak. Magkano ba utang mo, Lola?
Merong apat na libo utang niya.
Ha?
Mga, hindi ko lang ang natatandaan po.
Magkano? Yung pagkakaalam mo, magkano?
Ikaw.
Apat na libo.
Apat na libo. Eh, may pambayad ka na.
O, opo.
Ha?
<laughs> Sige, siyempre po.
Bayaran mo na para hindi ka na makulong, ha?
Opo.
Mm-mm.
Opo.
Gusto mo ba makulong, Lola?
Ay, ayaw ko.
Al- naka- nakatry ka na ba sa kulungan?
Hindi po.
Hindi na kayo magkatabi ni Lolo pag nakulong ka.
Ay, hindi. Ay, ayaw, ayaw ko po.
Ayaw mo pumayag makulong?
Ay, ayaw ko, mamamatay ako duman.
Ay, hindi. May utang ka, hindi ikukulong ka nila.
<laughs> Ay, hindi naman kami nagtatabi po.
Wala ka ng katabi. Ha?
Hiwalay sa higaan.
Bakit?
Wala po.
Ay, mag-asawa kayo.
Eh, kahit na po.
Eh, bakit? Ah, ano ba yun?
<laughs>
Pwede ba yun mag-asawa hindi nagtatabi? Ha?
Matanda na.
Kahit na, siyempre. Magkayakap man lang para hindi malamig. Hindi kayo nagtatabi ganyan?
Lo? Hindi na kayo nagaganyan tabi? Bakit?
Wala naman.
Masarap matulog may katabi.
Hindi, hindi ako makatulog po.
Ay, bakit?
Wala po.
Ay, sige, ikulong na lang to.
Nya! Huwag niyo akong ikukulong.
Ha?
Huwag niyo akong...
Ikulong na lang. Ayaw niya nang may katabi.
Hindi, ayaw niyo, ayaw.
Tawagan natin si General.
Ah!
Ha?
Ay, ayaw, ayaw.
Eh, may utang ka eh.
Hindi.
O, anong gagawin para hindi ka makulong? Kailangan tumabi ka kay Lolo.
<laughs> O, sige.
Tatabi na kayo.
<laughs> O, sige po, sige po.
Magmula ngayon, mamayang gabi, tabi na kayo.
Opo.
Susurvey ko to mamayang gabi. Pagsilip, pagsilip ko, hindi kayo nagkayakap.
<laughs>
Ha?
Opo.
Final question, Lola. Gusto mo makulong? Hindi.
Hindi, ayaw kong makulong po.
O, anong gagawin mo mamayang gabi?
Hindi man, <laughs> tatabi na ka sa higaan po.
Tatabi na kayo. Ha? Sa higaan, tabi na.
Opo, opo, opo.
Okay, happy ka na, Lo, pag nagtabi na kayo? O, sige, magyayakapan, no?
Opo.
Bayaran ko na yung utang mo la para ano? Para hindi ka na makulong.
<laughs>
Ano? Pero promise mo. Kasi ako ang magpapakulong sa'yo pag di kayo nagtabi.
Opo, opo. Ma, ay, ayaw ko. Magtabi, magtatabi na kami po.
Ayaw makulong. Magtatabi na kayo.
<laughs> Opo, opo.
Anong gagawin mo pag nagtabi kayo?
Wala lang.
Anong wala lang?
<laughs>
Ay. <laughs>
Wala lang.
Ay, hindi na. Ipakulong na lang to. Wala daw eh.
Eh, eh, wala lang. Eh, matatanda na po kami.
Ay, hindi. Ano ba ibig mo sabihin pag nagtabi ang matatanda? Eh, mag-asawa naman.
Ay, wala.
Ano wala?
<laughs>
Ay. <laughs> Ha? Lola, kailangan magtabi kayo mamaya.
Opo.
Oh, anong gagawin pag nagtabi kayo?
Sige. Ni, wala. Wala.
Kailangan akasampal.
Nga. Ni. <laughs> Oh, mag, ni, ayaw.
Ha? Kailangan akasampal? Saan akabaklay?
Ni, ayaw.
Ay, eh. Ah, bakit?
Ni, wala.
Ay, ay, ito. <laughs>
<laughs> Pinatatawa lang ako.
Ha? Hindi. Seryoso ako.
<laughs>
Andyan yung sasakyan. Tatawagin ko. Pa oh.
Ni, ni, ayaw, ayaw, ayaw ko. Ay, wag niyo akong, wag niyo akong ikukulong, mamamatay.
Alam mo, Lola, napakahirap makulong. Maliit lang yun na square.
Ay, ayaw ko, ayaw ko po.
Oo. Tabi-tabi kayo doon.
Ni, ayaw ko po.
Hindi maka-straight sa higa.
Mamamatay. Hindi, mamamatay ako doon.
O tapos dito, oh, nakahiga.
<laughs> Na, pinatatawa lang.
Ay! Ang kondisyon lang is kailangan magtabi lang kayo mag-asawa. Ha?
Opo.
Kailangan tabi.
Opo, sige po.
Oh, paano, paano? Paano pag nagtabi? Anong gagawin mo?
Wala. Yayakapin lang po.
Ay, ay, akapin lang. Isa, isa kailangan akasampal may sakyasali.
<laughs> Ay, ayaw, ayaw.
Ay, bakit?
<laughs> Wala po.
Kulong na to, kulong.
Ay, ayaw ko, ayaw ko. Ayaw ko ikulong.
Ha? Oh, para hindi makulong, bayaran ko na lang yung four thousand na utang ni Lola.
Ayaw kong ikulong.
Ha? Oh, another four thousand, Lola.
Oh.
one, two, three, four.
<laughs> Mm, salamat po, maraming salamat.
Oh. Ha? Ilan na lahat?
<laughs> Hindi ko na alam po.
Hindi mo na alam.
Magkano yata?
Lima.
lima libo plus
Lima saka apat na libo.
equals
<laughs> Nine.
nine thousand.
Opo.
Anong kapalit?
Wala po.
Hin, anong wala? Babawiin mo na yan.
<laughs>
Ah. <laughs> Ah! Kailangan magtabi. Kailangan nakatabi matulog.
Eh.
Tapos nakayakap.
Eh.
Mag-asawa naman kayo, anong masama?
<laughs>
Ah! Hindi na ba tumatabi si tatay?
Hindi na.
Bakit?
Wala na, luday-luday na yung titi niya.
Apa?
<laughs> Hindi na pwede! Hindi na pwede!
Pero pag hindi lutay-lutay,
Iyon, tatabi. <laughs>
oh, <laughs> kailan siya huling tumabi?
Pinata... Matagal na, hindi, hindi kami nag...
Matagal na. Pero nung tumabi siya, hindi pa lutay-lutay.
Hindi kami nagtatabi, matagal na.
Hindi, noon, yung huling tabi niya, hindi pa lutay-lutay.
Ay, aywan, ay ko.
Ha?
Wala.
Malakas ba yan? Ano?
No. <laughs> Binibiro lang, nagbibiro.
Si Lola, oh. Mga kababayan, huwag niyong mamasamahin yung biruan namin, ha?
Ah! <laughs>
<laughs> Oh, kahit ganyan-ganyan si Lola, medyo malandi pa rin, eh. Ay!
Ay, ay, ayaw ko.
Ayaw mo.
Hmm, ayaw.
Kulong na lang.
Yeah!
Ay! <laughs>
Ayaw ko ikulong.
Ayaw mo ikulong.
Mm.
Oh, so yung usapan natin, kailangan magtabi.
<laughs>
Lola, ang ibig kong sabihin kasi, hindi porkit magtabi yung asawa, eh, maglutay-lutayan na. Ha? Ano ba ibig sabihin lutay-lutay?
Ewan, di ko alam.
Ikaw nagsabi.
Hmm, ewan ko, hindi ko alam.
Hmm? Turuan mo naman kami, Lola.
Eh, hindi ko nga.
Ibulong mo sa akin.
Ay, ewan, hindi ko alam.
Ha?
<laughs> Hindi ko alam.
Lo, ikaw naman, Lo. Ha?
Hindi ko alam.
Bakit sinabi niya lutay-lutay na?
<laughs>
Ayaw na tumayo eh.
Ha?
Ayaw na, ayaw na, ayaw na, eh, ayaw na.
<laughs> Ayaw na to.
Matatanda na kami.
May, may,
Umiinom kami kasi ng gamot.
umiinom kayo gamot.
Ako, oy, metformin, saka yung B one, B two.
Oh.
Wala lang akong vitamin, makakabili na ako. Ay, salamat.
Nakabili ka na. O, apir tayo, Lola. Pag nag-vitamins ka, Lola, hindi na maglutay-lutay yan.
Makakabili na.
<laughs>
Kakabili na ako po ng vitamin ko po. Pupunta akong bayan.
Dagdagan mo yung vitamins mo.
Inurbon silang po.
Oh, mayroon pang isa. Yung pampatayo.
<laughs>
<laughs> Oo. Alam mo ba yun, Lola?
Ewan, di ko namin alam.
Hindi. Tanong mo kay tatay, alam niya yan.
Hmm, ewan, di ko alam.
Oh. Lola, hindi porkit magkatabi ang mag-asawa, eh, ganun na. Siyempre, ang mag-asawa, natural yan hanggang pagtanda, dapat nagtatabi.
<laughs> Hmm, ewan, di ko alam.
Para masarap matulog. Di ba? Hindi mo alam.
Hmm.
Si Lola, oh, saya niya pagka...
Hmm. <laughs> Pinabi, pinas, pinatatawa niyo lang po ako.
<laughs> Oh, sige. Ha?
Pio.
Hindi, seryoso talaga kami. Oh, Lo, salamat ha.
Salamat din ho.
Nakajamming ko kayo, nakadaupang palad ko kayo sa hapon na ito.
Oh.
Gaya ng aking sinabi, mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo pong mamasamain ang biroan namin ni Lolo at Lola. At uh, si Daddy Frankie ay charity good vibes.
Ay, salamat.
Ayaw po namin ang iyakan lagi.
Ay, maraming salamat.
Gusto ko rin minsan ay lagi tayong masaya.
Hmm.
Hangad lang po namin magpaabot ng kaunting tulong sa ating mga lolo at lola.
Maraming salamat.
Kaya, tay, magpalakas ka para hindi kasi nasabihan ni Lola na lutay-lutay.
<laughs>
Ay, si Lola talaga mapang-asar. Ha?
Matatanda na kami po, hindi na pwede.
Eh, bakit sabihan mo lutay-lutay?
Oo.
Sikreto lang natin yun.
Ala, wala na, talagang wala na.
Ha?
Ano, hindi ko alam.
Pero naalala mo yung huling tabi niya. Hindi mo na maalala? Mga ilang taon na nakalipas?
Hmm, <chuckles> hindi ko alam po.
Oh?
Ah.
Hindi. Pagka si Lolo naligo, nagpagupit.
<laughs>
Oo. Ano, dalhin ko siya sa ano, sa uh, makeover.
Hmm. <chuckles>
Tapos, uh, maligo kayo, manicure, pedicure.
Na <chuckles> Hindi.
Gusto niyo ba yon? Para balikan natin yung kabataan ninyo. Dalhin ko kayo sa ano, una sa parlor, manicure, pedicure, tapos matulog kayo sa sugo.
Hmm.
Hmm, overnight.
<chuckles> Hmm.
Pwede ba yun, Lola?
Hmm, ayaw ko.
Bakit?
Ayaw, magbabayad ka pa.
Ako ang magbabayad lahat.
Mm, hmm, hindi.
Ha?
Ayaw, ayaw.
Bakit?
Babayad ka pa, mahal.
Ako ang magbabayad, sagot ko yung regalo ko sa inyo yon.
Ah, hindi na po.
Kasi fifty years na kayo.
Hindi na po.
Ano ibig sabihin ng fifty years, mga kababayan? Golden?
<chuckles> Na.
Oh, golden. Golden anniversary.
Ah.
No? Pag-isipan nyo yun, Lola, ha? Pagbalik ko, ha?
Sige po.
Ha?
Oh, sige po.
Tabi kayo doon. Ha?
Hmm, ayaw, ayaw.
Bakit ayaw mo?
<giggles>
Pero sabay pa kayong kumain, Lola.
Opo, dito po.
Ah, dito sabay kayo kumakain.
Opo, sabay-sabay.
Tapos pag natulog, saan siya nahiga?
Ikaw, sabihin mo.
Doon o, sa oh, dito.
Ah, doon ka. Ay, si Lola saan? Ha? <laughs> Eh, kunwari lang si Lola,
Pag ganyan, nandun ang, nandun,
Hindi,
baka pag...
nandun yung ulo ko,
hindi po.
Oh,
siya naman nandito.
Siya diyan dito.
andito naman ulo niya.
Opo.
Ah, magbaliktaran kayo.
Oo, baliktaran.
Baliktaran. Paano nangyari? Pahating gabi, gumagapang si Lolo dito.
<laughs>
Ha? Nakakagapang pa? Lola?
Matanda na, wala na.
Wala na, lutay na talaga.
Hindi na kami nagtatabi.
Hindi na talaga. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Masaya na naman po ang Team Daddy Frankie, lalong-lalo na si ako po. Dahil isa na namang uh, pamilya or uh, lolo't lola ang uh, nabigyan natin ng kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nandyan sa premiere natin. Mga kababayan natin, O F W, ayan, saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out po sa inyong lahat at mabuhay po kayong lahat. God bless po. Thank you po, Lolo.
Opo.
Thank you.
Salamat po, maraming salamat.
Mm.
Ta tinulungan niyo kami.
Opo. Gabayan tayo ng Panginoon.
Maraming sa Opo.
Salamat po. Kunin ko lang yung mic, Lola.
Opo.